What's up, mga mananap? So ngayon, mag-iihaw tayo o magluluto tayo ng hito. Alam natin na mahirap lutuin ang hito kasi mahirap din siya patayin, no? So ang isang solusyon dyan ay lagyan mo siya ng asin. And mga ilang minuto lang, isang oras siguro, yan, mamamatay na yung mga hito dahil sa asin. Yung iba, ang ginagawa nila, pinupukpok nila yung ulo. Pero ang nangyayari dyan, nadudurog yung ulo ng hito. So, medyo pangit yung tingnan pag ipiprito mo or lulutuin mo kasi durog na yung ulo niya. Yung hito pala dito sa amin, nasa 170 per kilo. So, nag-order kami ng 2 kilo. So, kanina umaga, fresh na fresh pa talaga yan siya. Bagong huli nila. So, ayun, dineliver dito sa bahay nila Ate Tina. Ayun, asin lang ginawa natin. Ginagyan natin asin para mamatay yung mga hito. Pag hindi na gumagalaw yung mga hito, pwede na siyang tanggalan ng mga lamang loob, yung hasang niya, tatanggalin na, and lilinisan na.
Diba, effective ang asin pagpatay ng hito. Ay, lihok mga hito.
So, in that way, mas mapadali yung paglilinis mo sa mga hito at pagluluto.
Dahil sa asin.
Ito diri lang itong video. Thank you sa pagtanaw. Bye!